Ang ganda ng dalagang bukid na to, mga idol. Sabi nito, dapat pala nakalahati ito. Sarsyado. Sarsyadong binatang bukid. Lutong toyo, mga idol. Ito yung piso, gigisa ko na, mga idol. Para oras na. Oras na po. Binatang bukid. Kamatis. Manok, mga idol. Laki ng manok na to, isa lang po ito. Ayan. Isa lang po yan. Maglagay na tayo ng paminta. Galing kay Romano. Paminta. Laurel. Laurel. Laurel, paminta. Saka sili nito, mga idol. Sili. Ang dami na naluto pala. Hindi ko napansin, nag-prepare pa naman ako. Kala mo. Kuya, kuha mo tayo. Sorry. Yung maganda dyan yung markante niya, yung ano, yung malaki. Masarap, tsaka kalamansi ka. Hindi, hindi, hindi masarap. Masarap, masarap. Yung markante niya. <laughs> Nagluluto po tayo, mga idol. Luto po yung manok na ano. Hindi naman po native ito, pero parang native na to kasi ang kinakain niya yung may damo-damo. Lagay na natin ng toyo. Ang sarap po yung toyo. Mga kalamansi, mga kalamansi. Ayan. Tatakpan lang natin yan, mga idol. Sandali, luto po yan. Parang hindi pa nabalat yung ano ito. Yan, may luya. Ayan. Kung natutuyo-tuyo yan, mga idol, masarap na po yan.
Ang ganda ng kulay. Lutong toyong ordinaryong lutong toyo, mga idol. Tatakpan muna natin. Shout out po sa ano, taga Canada kamo. Para mabilis, mga idol. Bigyan mo sanse. Diyan, San Esteban. Hindi, sanse, hindi pa, mga ano to. Dumikit. Malakas po yan, mabilis yan. Hindi, tignan mo, Jay, baka madulok. Jay, pakitingin mo. Dapat sanse, hindi yan. Eh, sanseng manipis. Sanse manipis na kami. Good morning, good morning. Meron tayong saging saba. Saging saba, yan, no? Dapat magpirito tayo saging saba. Tapos mais, lagang mais. Ito, linagat na hito, yan, linuto ko yun. Linagat na hito, yan, no? Kaya ko pumangan. Ito po yung hipon na may ginataan na ang bango niya, mga idol. Pag natutuyo-tuyo po yan, masarap. Isang manok lang yan, mga idol, napakalaki. Yan. Sarap ito, malambot na malambot. Bango niya, kalamansi. Yan, tsaka sana may sili nito, mga idol, napakasarap nito. Lutong toyong sarsyadong kamatis. Meron tayong ginataang hipon at saka ema.
Hi po.
Yan, no? Yung isa na yan. Yung mantika na rin yan ang gagamitin ko, ano?
Bawasan mo, ang dami.
Hindi, okay lang yan. Baka na ano na yan, pwede na yan. Mabilis yan, ano? Sarsyadong kamatis na may itlog, mga idol.
Yeah. Wala na pa yung sopas na pagmalaki kumare ko yun.
Wala na. Sandali na lang yun, Jay, ah. Ayan, Eva.
Manyaman yung luto ng
Adobo, adobo, matagal pa to. <laughs> Mga anak ko po yan. Magluto ko ito, eh, mga, pati pinadala sa akin yung itlog na to, yung mga pasag. Yan, marami tayong itlog, mga idol. Madaming itlog. So, ayun. Itlog na marami. Sarsyado.
E ko pu pumiras king resort. Malagu pu karin ing apak, dakal a tau. Opo, may pangkong almusal, kanyaman. Ang daming itlog. Kanina naawa ko to sa ano, sa tao na bumili siya ng tuyo at saka bawang lang. Tapos, mga idol, bawang tuyo lang. Tapos Magic Sarap. Isasangag daw niya, wala man siyang itlog, mga idol. Ang daming saging saba. Magpirito tayo saging saba, oh. Sayang, merienda. Saging saba. Kakain na ata to. Ayan. Daming tao po kanina. Bawang, sibuyas, luya. Yan, dami pong bawang, sibuyas. Toasted lang natin ng konti yan. Para lasang-lasa yung sarsyado. Ako, hindi, gusto ko po matabang sa sarsyado kasi, ano, lagay ko na yung paminta dito sa itlog. Gusto ko po matabang para pagka umaga, tutong at saka ito, napakasarap. Matabang at saka asin. So, sigura mo ng asin at saka tutong o kaya sinanghag, mga ito, napakasarap. So, luto lang natin yung bawang sibuyas. Lalagay na tayo ng kamatis. Masarap po sa sarsyado, mahinog po yung kamatis. Yung sarsyado. Lalagay ako ng konting asukal sa sarsyado para manamis-namis. Asukal na konti. Brown sugar. Para manamis-namis yung kamatis. Ang bango niya. Sarsyadong masarap, mga idol. Manamis-namis, masarap po sa sarsyado, hinog yung kamatis.
Binatang bukid, mga idol. Binatang bukid. Hindi po ako naglalagay ng tubig sa sarsyado. Ganyan lang po yan. Sarsyadong binatang bukid. May masarap ito, gata. May gata niya. Kaya yun. Inor na natin ito yan. Ito may paminta yung itlog. Lalagay na po natin ang itlog, mga idol. Madaming itlog, marami tayong itlog. Punong-puno tayo ng itlog. Ayan, no? Ang bango niya, mga idol. Sarsyado. Sa ito. Lutong toyong piso, mga idol. Tagal pa linuluto to kasi napapalambot natin. Yan. Tan kaya mo itang daya. Ang pongkain.
Daya po.
Itang
Daya ka ng daya.
yan. Sarsyado, mga idol. Yan. Sarsyado.
Nakalay ko ng daya.
Kita plastic amo, tikan plastic.
So, ano ganun plastic?
Kaya mo na magaling. Yan po yung sarsyado. Sama nung manok kanina yan. Sarsyadong binatang bukid, mga idol. Masarap po yan. Lutong toyo. Sarsyado. Masarap pong sarsyado to, mga idol. Maraming itlog. Yan, hindi pa luto yung itlog na to. Sarap nito. Isa, mga idol. Lutong sarsyadong kamatis. Luto na po yung sarsyadong kamatis. Patayin na natin. Ito po yung lutong toyo toto natin. Ano nangyari dyan? Ba't para kayo nag-aaway? Ha? Ano nag-aaway? Sino ang una? Kumakain. Nung ulam niyo, mare, luto na yung lutong toyo. Ah, kumain na kayo. Kain na po, mga idol. Hindi, hintayin ko na yung lutong toyo. Ricardo, anong gusto mo? Ito, lagatito.
Siyempre, ko po, luto po ni Idol.
Lagatito, yan.
Miswa ay patola. Mabasa.
Lagatito, yan. Papanang lang natin ito, mga idol.
Kain na tayo, mga idol. Ito, lutong toyong piso. Oh, sarap nito, mga idol. Masarap yung toyong ano, no?
Diba, saging, ano?
Saging, katandaan. May magsaba na ako kanina.
Ne?
Oo. Lambot niya. Kain na po. Tama-tama, alat at saka asim. Sarap niya. Ganito lang po yung gusto ko sa lutong toyo. Hindi, video. Maganda daw yung bara niya, mga idol.
Ay, ay. Yan ako masigla, hoy. Ang daming ulam. Ano to? Ulo? Ay, gusto ko to.
Ito, pityo.
Hoy ka pa, mangko. Sige, sige, wala na uma.
Ano nga? Ang pangat.
E, pot, king ko na ulam yun. Tama, tama. Yan, nakita.
Di ko mo daw kanin si ate mo. Ako naman sa lutong toyo, ayaw ko yun. Malpak.
Sarap ng ulo.
Wallet mo dun. Ano?
Mana kayo?
Paki-follow niyo daw po si Daddy Jazz.
Ayan, oh.
Daddy Jazz ba?
Daddy Jazz po, mga idol.
Kumain ni Idol.
Nalala mo tayo.
Bye.
So, ako ay nag-video ka.
Saan ba?
Wala nga na itong tayo, wala itong tayo.
Magpayong. Ay! Para kasi na.
Wala akong papayo naman. Yan yan, hindi ako kain.
Kain na po.
Tingnan balat. Native na tayo.
Ako, picture lang kinakain ko, tsaka yung buntot ng bangos kasi hindi po kinakain nila.
Eh, may bigas ako.
Sarap na.
Ah, nakakala.
Sino lang? Hindi ko pala kumakain, mga idol.
Ah, nakabisita mo. Time out. Kain na po, mga soy. Ayun, gusto kong malpa.
Parunong.
Kain na ka, Jet. Isang kita po, tambing sabi ko kung kain na. Bayo ka naman. Ay, kanyaman, no?
Batay mo na. Jay!
Sabi na ako.
Naman, naman.